Night for the Bulls as Jordan has come up with another steal.
Yan si Michael Jordan, yung mataas tumalon. Yan si Michael Jordan, yung mahusay magdunk. Yan si Michael Jordan, yung mahusay sa buzzer beater. Kung sa ganyang paraan mo nakilala si M J, eh hindi naman kita masisisi. Ang sabi ng iba, talented lang daw talaga si Jordan, kaya napakadali lang sa kanya ang isang maging mahusay na scorer. Pero alam mo ba na hindi lang talento ang inasahan ni Jordan sa naging karera niya sa N B A, at malaking parte nito ay ang hard work at adjustment sa kanyang skill set at mindset. Sabi nga nila, hard work beats talent when talent doesn't work hard.
And gets it away to Jordan. Oh, showtime for Mister Jordan.
Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang ebolusyon ng offensive skills ni M J. Paano siya nag-adjust sa mga challenges na sumalubong sa kanya tungo sa tagumpay at maging greatest basketball player of all time.
Jordan comes up with the steal and the stuff.
All right, here's Michael Jordan.
Kalagitnaan ng nineteen sixties, unang nagka-interes ang batang Jordan sa basketball, pero aminadong hindi siya kasing husay ng kanyang kapatid na si Larry. Gayunpaman, pangarap ng batang Jordan ang maging kasing husay ng kanyang mga idolo, sina Julius Erving at David Skywalker Thompson. Gaya mo at gaya ko, kapag sinabi mong iniidolo mo ang isang basketball player, eh pinapattern mo ang iyong laruan sa iyong idol syempre. Nagpatuloy ito sa pagpasok niya sa N B A noong nineteen eighty-four, pero marami ang ikinagulat sa move nito ng Chicago. Ang basketball kasi ng eighties eh dinodomina pa rin ng mga sentro at big men. Sila ang tunay na superstars ng N B A. Patunay lamang dito ang pagkakadraft kina Hakeem Olajuwon at Sam Bowie, una kay Jordan. Sa pagpasok niya pa lang sa N B A, eh lumikha na siya ng matinding ingay at pagbabago. Doon lang nakakita ang tao ng isang basketball player na may grabeng athleticism at explosive na scoring skills. May bilis ng isang cheetah at may lundag ng isang gazelle. Give and go ang tawag sa playstyle ni Jordan sa rookie season niya. Ibigay ang bola kay Jordan at hayaan mo siyang dumiskarte ng kanyang puntos. Tumabi ka na lang muna. Wala pang N B A player ang ganito ang kalibre pagdating sa opensa. Kayang lumipad ni Jordan sa kahit anong pagkakataon. Ang isang patpati na six six ay nakikipagsabayan sa bilis pagdating sa mga mas maliliit sa kanya at kaya niya ring makipagsabayan ng lundag sa mga player na mas malalaki sa kanya.
Nakakalipad kahit isa o dalawang paa ang kanyang gamitin. Ang nakakabilib pa rito ay kaya niyang lumipad kahit na nasa mga awkward o alanganing posisyon. Hindi mo siya mababantayan sa horizontal defense. Ibig sabihin kaya niyang tahiin ang floor at iwan ang mga bantay para makalibre ng tira. Hindi mo rin siya mababantayan sa vertical defense. Sa kanyang liksi at mataas na lundag, kaya niyang mag-adjust ng tira habang nasa ere, kung may makasabay man. Sabi nga nila, kung ikaw ang defender ni Jordan, hindi ka makakapamili ng depensang gagawin mo sa kanya, horizontal man o vertical. Nakilala man sa kanyang malulupit na drive sa basket, nagagamit na ni M J ang mid-range shot sa panahong ito bilang kanyang secondary offensive option. Yun nga lang, kahit nung college eh hindi naman siya nakilala bilang isang mahusay na jump shooter. Mag-isang binuhat ni Jordan ang pipitsuging Chicago Bulls team at makilala sa buong liga noong eighties. Siya ang main man at top scorer ng Bulls. Nakarating sila ng playoffs pero nakasalubong naman nila ang Detroit Pistons. Dito ay pinisikal siya ng Bad Boys. Nagresulta sa ilang beses na pagkakalaglag sa playoffs. Nagkaroon ng adjustment si Jordan sa kanyang sarili. Nag-build siya ng muscles. Nagkaroon ng physical strength para makipagbalyahan sa loob. Ang isang patpati na Jordan ay hindi daw uubra sa physical brand ng basketball ng Detroit Bad Boys. Binago rin ang sistema. Naimbento ang triangle offense. Ang opensang dating nakafocus lamang kay M J ay naishare na sa kanyang mga kakampi. Sa dagdag niyang mass, eh nadagdagan din siya ng weight. Nakakalipad pa rin naman pero hindi gaya ng liparan niya noong rookie season. Imbis na pipiliting maisalpak ang bola sa ring, mas pinaboran ni Jordan ang layup, lalo na ang kanyang patent move na up and under. Ang mga dating dumadagundong na dakdakan ay napaltan ng graceful na layup. Ang dating manipis na katawan na iniiwasan ng mga bantay, ngayon ay nakikipagmatigasan na sa loob. Ginamit ni Jordan ang kanyang lumaking katawan para makakuha ng pwestuhan sa poste. Babalyahin ka ng ilang beses para ma-off balance ang kalaban at saka didiskarte ng jumper o kaya ay susuot sa loob para sa isang layup. Kung dati-rati ay lulundag siya ng mataas para sa kanyang jumper na hindi mo maaabot, ngayon ay katamtaman na lamang upang mas mahirapan kang mabantayan ito, ang kanyang world famous na fadeaway shot. Hindi si Jordan ang nakaimbento ng fadeaway at hindi rin siya ang unang gumawa nito. Ginagawa na ito nila Wilt Chamberlain, Patrick Ewing, Larry Bird at iba pa. Pero masasabi natin kay Jordan ang pinaka-epektibo at maangas.
His right shoulder and lost him. Again, right shoulder turn, knocks it down. Jordan.
Jordan. Yes. Game one was three-point night. Game two must be right shoulder turn night for Michael.
Ang goal ng fadeaway ay lumikha ng separation ng kanyang tira at ng sa kalaban.
By five, have Steve Kerr on the floor for the first time. Michael fades and fires.
Ang fadeaway ni Jordan ay nahahati sa tatlong yugto. Ang unang yugto ay ang setup. Dito nangyayari ang dribble at ang bangga para lumikha ng space sa depensa habang nasa ibaba. Ginagamit din ni M J ang bangga para ma-off balance ang defender. At dahil nagde-dribble siya ng nakatalikod, ang setup din ang ginagamit niya para malaman ang posisyon ng defender, pati na rin ang anggulo nito. Ang ikalawang yugto naman ay ang separation. Dito na siya gagamit ng dalawa o higit pang move para tuluyang ma-off balance ang kalaban. Pwede siyang gumamit ng head and shoulder fake. Pero sa video na ito, ginamit niya ang kanyang patent na windshield wiper. Ito ay ang pag-fake pivot niya sa isang direksyon, pero babalik din siya sa original niyang posisyon para magpatuloy sa tira. Sa madaling salita, parang wiper ng sasakyan. At ang huling yugto ay ang shot selection. Pwede siyang mag-pump fake para mapalundag ang kalaban. Pero kapag nabasa na niya ang reaksyon ng defender, tinutuloy na niya ito sa kanyang patent na fadeaway shot. Maaring makahabol ng lundag ang defender, pero siguradong hindi siya aabot sa lundag at fadeaway na ginawa ni M J. Ang fadeaway jumper ni M J ang sinasabing isa sa mga most unguardable moves sa N B A. Kung ikaw bilang defender, marami kang desisyon na kailangan gawin kapag binabantayan mo si Jordan. At ang mga desisyon na ito ay nangyayari ng split second. Malingat ka lang ng kaunti ay siguradong naiwan ka na. Ang mahusay sa style na ito ni Jordan ay kaya niyang mag-adjust depende sa reaksyon ng kalaban. Madali niyang nababasa ang depensa base sa anggulo at reaksyon ng bantay. Ang style na ito ang nagbigay kay M J at ng Bulls ng anim na kampyonato at maghari sa liga. Makikita sa chart na ito na ibinase sa ninety-six ninety-seven season kung saan nanggagaling ang bulto ng puntos ni M J. Siya ang hari pagdating sa mid-range jumper. Kung minsan ay pull-up jumper, stop and pop, minsan malilibre at makakapagbato ng catch and shoot jumper at ang fadeaway jumper niya sa poste. Si Jordan ang may highest efficiency ng mid-range jumper sa kasaysayan ng liga, lalo na ang kanyang patent fadeaway jumper. Hindi pa man siya nagre-retiro eh madami na ang gumaya sa move niyang ito dahil sa mataas na efficiency at napakahirap bantayan. nineteen ninety-eight, pagkatapos ng kanilang ikalawang three-peat championship, nagpasya si M J na magretiro na sa pangalawang pagkakataon. Sa dinami-dami ng offensive skills ni Jordan, may mga nagsasabi na iisa lang ang kanyang kahinaan.
Yan ay ang three-point shooting, pero ating pasisinungalingan yan, buddy. Kung inyong natatandaan, nagsimulang magbasketball ang batang M J noong kalagitnaan ng niya gusto ang ideya ng three-pointer sa laro dahil contradicting ito sa kanyang style sa paglalaro. Kayang-kaya niyang pumuntos sa three-point territory kung gugustuhin niya. Patunay lamang dyan ay ang shrug game na nangyari sa pagitan ng Chicago Bulls at Portland Trail Blazers sa N B A Finals noong nineteen ninety-two season. Pumukol si M J ng anim na three-pointers para makuha ang unang panalo ng serye. Kahit na si M J ay meron lamang thirty-two point seven percent sa three-point territory. Panalo ang Bulls sa score na one twenty-two eighty-nine. Nagtapos si M J na may thirty-nine points at eleven assists.
Jordan for three. Yes! Here's Jordan for three. Yes! Did you see that look? Michael indicating
He's taking it to the hole. Michael following it back up again, throws it down.
Oh, here's a three again. You know, and, and just let us know that, hey, I'm feeling it. I'm feeling good.
Ilang taon pagkalipas ng kanyang pagreretiro, nagbabalik sa hardcourt si Jordan bilang player ng Washington Wizards. Pero syempre, dahil na rin sa edad at mahabang pahinga, ibang Michael Jordan na ang nasaksihan ng kanyang mga fans. Medyo tumaba at nawala ang muscular build nito. Halata sa kilos niya ang paglaho ng explosiveness at ang pagiging agresibo patungo sa basket. Ramdam na rin ang kabawasan sa taas ng kanyang lundag. Imbis na shooting guard, e inilagay siya sa small forward. Sa puntong ito, lumipas man ang kanyang kagalingan, meron pa ring ibinubuga ang thirty-eight-year-old na Air Jordan. Ang bilis at liksi ay nawala, pero pinalitan naman ito ng experience at wisdom sa paglalaro. Ginamit ni M J ang experience niya upang magkaroon ng leverage sa kanyang kalaban. Siya ang veterano sa team na iyon, kaya siya rin ang naging facilitator sa court. Siya ang ikalawang coach, ika nga. Naroon pa rin ang kanyang mga patent moves na up and under layup, pati ang kanyang world famous fadeaway. Hindi na ito kasing liksi at kasing forma tignan gaya nung nasa nineties Bulls pa siya, pero kasing epektibo pa rin ito.
Wow, playing guard. Feeds Jordan. And his first touch answers your question.
I guess he's still hot.
eleventh made Campbell.
Out
Alam ni M J na hindi na niya kayang makipagsabayan sa bilis pagdating sa mga kanyang defenders. Kaya ginagamit niya ang mga screens ng kanyang mga kakampi para bahagyang makawala sa defender. At enough na itong space para tumira ng mid-range. Kinatatakutan pa rin ang kanyang mid-range jumper, kaya no choice ang defender kundi respetuhin ito at bantayan. Mapapansin din natin na bibihira magpatagal ng bola sa kanyang kamay si M J. Madalas ay give and go o kaya naman ay catch and release ang kanyang gagawin. Sineset up ang bawat play para sa kanya na mas madaling makakagawa ng puntos. Bakit nga naman hindi? Kung si Jordan ang sasalo, eh siguradong easy two points ang mangyayari. Paminsan-minsan ay magugulat na lang tayong isasalpak niya ang bola. Ginagamit ni M J ang anggulo para lumikha ng tira. Papainan ka ng pump fake at kapag kumagat ang defender ay titirahan ng dos. Foul na ito, pumasok man o hindi. Gulang moves, ika nga.
for three. Follows his own miss and converts for two. thirty-eight for M. Yeah.
Pagkatapos lamang ng dalawang season sa Wizards, e tuluyan na niyang iniwan ang basketball at nag-focus na lang sa ibang bagay. Aminado naman siyang kaya pa ng kanyang isip, pero ang katawan ay hindi na. Sinabi ni Jordan sa kanyang prodigy na si Rip Hamilton na ang mid-range shot ang pinaka-deadly na tira sa basketball. Natandaan naman ito ng Rip Hamilton at dinala niya ang mid-range shot sa Detroit at doon ay nakapagkampiyon sila. Marami ang gumaya sa playstyle ni M J sa paglipas ng panahon. Up and under move, fade away at ang windshield wiper move. Pero wala na atang mas kopyang-kopya si M J kundi si Kobe Bryant. Nakakamangha isipin na ginaya ni Kobe ang moves ni Jordan at maaring inimprove pa ang mga ito. Pero hinirang si Kobe na isa sa mga greatest basketball players ng N B A. Ganun katindi ang offensive impact ni Jordan. Natutunan natin kay M J na hindi dapat tumitigil matuto ang isang tao tungkol sa isang bagay, maging basketball man ito o hindi. Ang adjustment ang susi kung gusto nating maging mahusay sa larangan na ating napili. Nagkakaroon lamang ng ebolusyon ng isang tao kung marirealize niyang ang kanyang pamamaraan dati ay maaring hindi nauubra ngayon. Change is constant, sabi nga nila, na ang pinakamatinding offensive arsenal ni Michael Jordan ay nagsisimula sa kanyang isip. Marami pong salamat sa pakikinig at panonood. Magkita-kita muli tayo sa isa pang episode. Maaari kayong magpahayag ng inyong opinion sa comment section at malaking bagay po kung kayo ay magsasubscribe. Hanggang sa muli.
Lead either way. They have outscored the Bucks nine to nothing here. Down and under. Holy Toledo! Here comes Mister
By five, have Steve Kerr on the floor for the first time. Michael fades.